Problemado ngunyan ang setenta y otso anyos na paraumang si Tatay Bernardo Cortuna kan Barangay Fidel Surtida, Santo Domingo, Albay. Saro kaya siya sa mga paraumang naapektuhan kan manrapado ang bagyong Enteng sa Kabikolan. Apwera sa mga pananom na root crops, batag asin mga gulayon. Nadanyaran man ang sa iyang mga pananom na paroy, kaya posibleng hali sa kwarentang sako, posibleng benteng sako na sana daa ang sa iyang anihon.
Ang problema digdi ta, so tinanom talagang nagharap lang ang ibang paroy dahil sa uran paros. Sinabayan pa kang kino, kaya ini ang problema ng mga paraoma sa ngunyan.
Katakod kin agyat na ini, laom ni Tatay Bernardo na lugod matawan siya nin asistensya kan gobyerno, orog na tadakula man ang sa iyang pinuhunan sa sa iyang mga pananom.
Naggamit man akong Lugi talaga. Sa ngunyan, pigiling mi talaga lugi ang paraoma ta sa mga barakalo na mahal. Lalo na, ang hagad mi lang sa agrikultura, sa, lalo na sa region, sa probinsya, ta ang munisipyo din nakakatabang sa muya nin maray ta dakul man kaming magparaoma. Pigasahan mi lang ang sa nasyonal. Baad lamang matabangan kami kan samong mga pangangaipo sa ngunyan. Kung matabangan kami, bago lang sa ngaya ining similya, abono, baad lamang matawan manggirari kami kan mga subsidy kan gobyerno. Iyan, pakimahirak ko sa mga nasa gobyerno.
Sigun sa tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol na si Lovelia Guarin, puminakol sa trescientos singkwenta punto ochenta y singko milyones pesos ang winalat na danyos ni Bagyong Enteng sa rehiyon. Pinaka naapektuhan kan bagyo ang pananom na paroy sa Camarines Sur na may pinakadakulang ektarya nin paruyan sa Kabikolan. Apektado man kaini ang probinsya nin Albay, Camarines Norte, Catanduanes asin Sorsogon, mantang pighahalat pa ang datos hali sa Masbate.
Itong three, three million ay three hundred fifty million, kadikit lang naman ini compared doon sa mga dati nang naging danyo sa Bicol. Kasi pero yung kitang inaagyan talaga ng bagyo. And, uh, this is, uh, just one percent of the expected harvest natin sa, sa rice. Kadaklan kay kani rice, halos three hundred thirty-three million ay rice.
Dugang pa niya, dai man haros naapektuhan kan bagyo ang mga aanihon kan mga paraoma sa rehiyon. Alagad handa man daan sa indang ahensya na magtao nin mga binhi asin livestock na pwedeng pagpuunan kan mga pinakaapektadong paraoma asin parasira. Basado sa pinakahuring datos, trese mil seiscientos veintitrés ang apektadong paraoma asin parasira.
Ah, ready naman po yung mga dati na natin naka-preposition na buffer stock ng seeds, ah, ng rice seeds, corn seeds, mga vegetable seeds, and mga biologics for livestock and poultry. And, ah, big assist naman po kan mga L G U ining mga farmers na makaklaim ng insurance, ah, indemnification sa P C I C.
Sa presente, nagpapadagos pa ang pigigibong assessment asin monitoring kan opisina kan D A Bicol.
Yung mga na, na-damage yung mga farm na hindi pa naman nakasama sa report, pwede pa pong mag-report sa mga municipal agriculture offices. Kahit po yung mga Fisher folk, na damage yung mga baroto or yung mga makinarya sa farm, pwede din pong i-report para makasama po sa ginagawa natin ngayon na assessment dito sa ano, uh, Tropical Depression Enteng.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.